Kagat ng Dilim.
Siya ay si Lito. Bata pa lang siya ay ulila na siya sa kanyang magulang. Tanging lola na lang niya ang nag-aalaga sa kanya. Mabait, masipag at matalino si Lito. Pero di lingid sa kaalaman ni Lito, meron pala siyang nadadaanan sa bundok na bahay ng isang duwende. Pagtapos ng klase ay nagbebenta muna ng mga kalakal si Lito, pero isang araw may malagim na nangyari sa buhay ng batang si Lito. Sa di inaasahang pangyayari, bigla na lamang bumagsak ang malaking puno at malalagay sa panganib ang mga pusa. Pero dahil sa kabaitang taglay ni Lito ay nagawa niyang iligtas ang mga ito. Pero dahil din sa pangyayari na iyon ay manggagambala ni Lito ang isang nananahimik na duwende.
Huh?
Sinong may gawa nun? Ikaw pala may gawa nun ha. Sinira mo ang bahay ko. Ngayon humanda ka sa ganti ko. Ito ang nababagay sa'yo.
Huh?
At kinagabihan din na yun, dumapo ang sumpa na ibinigay ng isang duwende kay Lito. Dahil sa takot at pangangamba ay pinatawag ni Lola Kuring ang isang albularyo.
Tao po. Tao po. Tao po.
Sino yan?
Ako po yung albularyo sa kabilang ibayo na pinatawag nyo.
Naku, mabuti nakarating kayo. Di na maganda ang lagay ng apo ko.
Nasaan na ba yung bata? Gusto ko makita.
Tara dito, tumuloy ka.
Ay naku, matindi nga ang sakit niya.
Ano bang nangyari sa apo ko? Bakit siya nagkakaganyan?
Mayroon ba kayong kandila dyan na tinatawag na perdon? Kung wala, ay huwag mag-alala. Dahil may dala naman ako para ating sisindihan habang kakausapin ko ang mga espiritu sa dilim. Nako, ang batang ito ay pinaglaruan ng isang di pangkaraniwang elemento. Meron siyang nagambalang engkanto. At ang engkanto na ito ay isang duwende. Malakas na kapangyarihan ng sumpa ang ibinigay niya sa apo mo.
Kinausap nga ng albularyo ang duwende na nagbigay ng sumpa kay Lito, pero bigo ito mapakiusapan ang duwende na patawarin ang batang si Lito at binantaan pa siya nito na pag di niya tinigil ang pangingialam ay idadamay siya nito.
Kaibigan, ikaw ba ang nagbigay ng sumpa sa bata na siyang dahilan ng kanyang pagkakasakit?
Oo, ako nga nagbigay ng sumpa sa kanya. Nararapat lang sa kanya yon dahil masama siyang bata.
Maawa ka naman sa kanya. Kung ano man ang nagawang kasalanan niya sa iyo, ay sana unawain mo. Hindi ka niya nakikita, isa lang siyang mortal na tao at wala siyang kapangyarihan na makikita ang mga katulad niyo. Kaya kasiguro niya nabangga.
Ang laki ng bahay ko. Posibleng hindi niya yung makikita. Di ko siya mapapatawad.
Magsabi ka ng kaibigan kung ano ang gagawin namin upang mawala ang galit mo at pakiusap, alisin mo ang sumpa.
Huwag ka na mangailam pa dito. Kung ayaw mo idamay kita, umalis ka na.
Hindi ko magagawang gamutin ito. Kailangan niyo humingi ng tawad at mag-alay ng pagkain para mapapatawad niya ang apo mo. Pero hindi ko natitiyak na mapapatawad niya ang apo mo dahil nararamdaman ko galit na galit ito.
Ano ang dapat kong gawin para alisin ng duwende ang sumpa na binigay niya sa apo ko?
Ang maipapayo ko lang sa'yo, na kakausapin mo ang duwende at humingi ka ng kapatawaran sa nagawang kasalanan ni Lito. Magluto ka ng bagong inaaning bigas na kulay pula. Magkatay ka rin ng puting manok, adubuhin mo at huwag lagyan ng sangkap gaya ng bawang at sibuyas at huwag din lagyan ng asin. Pag ito'y tinanggap ng duwende, mawawala ang galit niya at alisin niya ang kanyang sumpa sa bata. Ngunit kung hindi tatanggapin ng duwende ang iyong inaalay na pagkain, ipapasa Diyos na lang natin ang bata.
At agad naman hinanap ni Lola Coring ang bahay ng duwende hanggang sa nakita niya ito.
Nandyan ka ba, munting duwende? Ako ang lola ng batang binigyan mo ng sumpa. Humihingi ako ng tawad sa nagawa ng aking apo na kamalian sa iyo.
Kahit ano pa sabihin mo, tanda, hinding-hindi ako makikinig. Mabuti pa, umalis ka na lang.
Sana naman dinggin mo ang aking hiling, munting duwende. Ito't nagdala ako ng pagkain para sa iyo. Sana ay tanggapin mo. Iwan ko na lamang dito, ha?
Teka, ano yun? Ang bango-bango naman. Ah! Wow! Ang sarap nito. Ito ang favorite ko sa lahat ng pagkain. Teka lang, pag kinain ko to, ibig sabihin pinapatawad ko na ang bata. Hindi. Anong tingin niyo sa akin? Mauto niyo? Ayoko niyan.
Ano nangyayari? Bakit sila nakalutang? Ah, bumalik sila sa dati. Teka, ikaw ba ang may gawa nito? Ang ayaw ko sa lahat ay nagsisinungaling.
Hindi siya nagsisinungaling.
Hmm?
Dahil ako ang may gawa nun.
Ah, kayo pala, Prinsesa Peony. Kinagagalak ko po kayong makita.
Balita ko ay meron kang isinumpang bata?
Opo, mahal na prinsesa, dahil po.
Alisin mo ang sumpa!
Pero sinira niya po ang bahay ko.
Sige na, Twinkle.
Laking gulat na lamang ni Pretzel nang bigla na lamang siyang binisita ng isa sa pinakamataas na duwende. Ito ay si Prinsesa Peony. At pinakita niya lahat kay Pretzel ang mga nangyari. Nagsisi ito at nahihiya sa nagawa sa bata.
Dahil sa kabaitan ng bata na yan, naligtas niya ang buhay ng mga pusa. Bihira lang sa tao ang kayang ialay ang buhay para lang sa hayop. Maatim ba ng konsensya mong bigyan ng sumpa ang bata na yan?
Oh, patawarin niyo ako. Hindi ko alam na ganun pala ang nangyari, mahal na prinsesa.
Huwag ka sa akin humingi ng tawad kundi sa bata na si Lito. Bilisan mo at baka hindi na kayanin ng katawan niya ang sumpang binigay mo.
Masusunod po, mahal na prinsesa. Ngayon din po ay pupuntahan ko na siya para alisin ang sumpang ibinigay ko.
Sana maging aral to sa'yo at ayaw ko nang maulit pa ito.
Agad niya naman itong pinuntahan at inalis ang sumpang binigay niya sa bata. Dahil sa lakas ng liwanag ng kapangyarihan ni Pretzel ay biglang nagising ang matanda. Laking tuwa ng matanda nang makita niya si Lito na magaling na. Kinabukasan ay pumasok na agad si Lito sa paaralan at naisipan niya muna bisitahin ang duwende para magpasalamat.
Hello, munting duwende. Nandyan ka ba? Gusto ko lang magpasalamat sa'yo. Kwento kasi sa akin ni Lola, dahil sa'yo pinagaling mo ako. Kaya pagtapos ng school ko, ay babalik ako dito para dalhan ka ng pagkain. Bye-bye, munting duwende.
Sandali!
Huh? Ikaw ba yung duwende? <laughs> Ang cute mo pala.
Bakit ka pa nagpunta dito? Di mo na kailangan gawin yon.
Pero, kasi pinagaling mo ako eh.
Dahil kasalanan ko naman, akala ko kasi sinira mo ang bahay ko. Sa susunod kasi, mag-iingat ka, okay?
Medyo hindi ko naiintindihan ang mga nangyayari. Pero, maraming salamat pa din.
Pero sana mapatawad mo ako ah, sa nagawa ko. Teka, hindi ka ba natatakot sa akin?
Hindi naman. Bakit naman ako matatakot sa'yo? Alam ko naman na hindi ka masama.
Dahil sa mabait ka, mula ngayon kaibigan na kita.
Mula noon ay naging magkaibigan silang dalawa. Laging hinahatid ni Pretzel si Lito pagpapasok sa kanyang paaralan at sinasamahan niya ito sa pagkuha ng mga kalakal.
Hey! Ako at ikaw ay magkaibigan. Sa hirap at ginhawa, di ka iiwanan. Sa lungkot tayo'y magkasama, sapagkat at ako ay magkaibigan magpakailan pa man.
At saya ikaw Pare, maglaro tayo. Teka, wag na kayo.
Naririnig mo ba yun? Nandiyan na siya.